Ito ang dahilan kung bakit magpapatatak ang maraming tao sa Mark of the Beast. Kailangan mong mapanood dito at malaman para hindi ka madaya. Alam naman natin sa panahon natin na hindi na bago ang marka ng halimaw. Ang marka ng halimaw, ito yung numero ni Satanas na gagamitin niya sa tribulation, sa pagtatatak sa Mark of the Beast. Sa mga hindi nakakalam ko ng Mark of the Beast, ang Mark of the Beast ay may tatlong numero. Ito'y tinatawag na 666. Ang Mark of the Beast, nakalagay ito sa Revelation. Dito mismo ay pinaliwanag ni John kung ano ang ibig sabihin ng Mark of the Beast at kung ano ang numero ng 666. Revelation chapter 13 verse 18. Kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw. Dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay 666. Ang ito ay magaganap sa Great Tribulation. Yung 7 years, naglabas po ako ng vlog patungkol po sa 7 years na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit, ang mga salot sa panahon na pag ng Antikristo. At sino ang mangunguna sa tatakan ang Antikristo po? Revelation chapter 13 verse 1 Pagkatapos may nakita kong halimaw na umaahon sa dagat, pito ang ulo nito at sampu ang sungay. Bawat sungay nito ay may korona at sa bawat ulo naman ay may nakasulat na pangalang lumalapastangan sa Diyos. Ang halimaw ay sumisimbolo sa Antikristo. Hindi siya halimaw na magpapakita kasi marami siyang madadaya. Hindi siya magpapakita ng pangit, ng nakakatakot, kundi yung makakapandaya sa tao. Ang korona ay sumisimbolo sa paghahari sa buong mundo. Sa rulership ng Antikristo sa Great Tribulation, siya ay manguna sa paglapastangan sa pangalan ng Diyos. Siya talaga yung magiging isang antikristo na lilitaw sa huling panahon doon sa Great Tribulation. Pamamahalaan niya ang buong mundo at dito niya dadayain ng maraming tao. Base sa Bible kapatid, yung antikristo na ito nadadaya sa maraming tao bakit marami ang magpapatatak sa Mark of the Beast dahil hindi siya magpapakita nga ng halimaw siya. Simbolismo lamang yon. Magpapakita siya na kung paano niya maaakay ang tao. Naglabas po ako ng video at pag-aaral patungkol doon sa teorya kung ano ang karakteristik ng Antikristo. Panoorin po natin. Paano mo makukuha ang atensyon ng mga tao dahil sa karisma, dahil sa pagiging tanyag, dahil sa mga impluensya? Kaya pwede nating isipin na Antikristo na mangunguna sa tribulation ay political leader. Pwede rin siya na napakayaman o billionaire. Ganon din yung mga religious leader. Ikaw kapatid, ano sa tingin mo? Let me know the comment section kung anong uri ng tao at kung ano ang kalalagayan ng Antikristo pag siya ay nagpakilala sa tribulation. Let me know in the comment section. Dahil isa sa batasang markahan dahil magiging mandatory ito. Revelation chapter 13 verse 16 hanggang 17. Pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, nakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Kung mapapansin natin, tayo nasa huling panahon na at ang panahon natin na ito ay nagiging shadow sa darating na Great Tribulation kasi papunta tayo dun sa cashless society. Minsan hindi natin ginagamit ang cash. Gumagamit tayo ng mga mobile phones, ng mga online selling gumagamit tayo ng barcode. Marami pong teorya kung ano ang gagawin sa Mark of the Beast. Sa aking palagay at sa aking pag-aaral, hindi lang isang araw ang tatakan. Ito ay mahabang proseso dahil matinding kapighatan ito na sa Great Tribulation. Tingnan nyo po yung nararanasan natin ngayon. Dahil pahirap ng pahirap, pataas ng pataas ang presyo. Kakayod ng kakayod ang tao, marami po ang hindi nakaka-afford ng na mga bilihin. Is it true? The shadow ang ating panahon sa darating na Great Tribulation, hindi naya lang po ang maraming tao galit sa ganitong topic. Pero dapat hindi natin sa walang bahala ito. Dahil ito mismo yung nakasaad sa Biblia na magiging mahirap ang pagbili at pagbenta sa Great Tribulation. Kasi kung wala kang tatak ng Mark of the Beast, hindi hindi ka makakakilos ng maayos. Kaya maraming madadaya at marami ang makukundis sa tatakan. Doon natin mapapatunayan na umiiral na talaga ang Antikristo sa panahon natin at nung una pa lang. Dito natin makikita na siya ay magbibigay, magpapakita ng mga nakakabaghani sa ating paningin para ilayo ka sa Diyos. Para hindi ka makapanalangin, hindi ka makapagbasa ng Bible, hindi ka makasamba at makapag-worship, hindi ka maka sa church. Yan po ang ginagawa ng Antikristo sa kapanahunan natin. 2 Corinthians chapter 4 verse 4, ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na nagahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ng magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. 1 John chapter 4 verse 3, Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi sinugo ng Diyos kundi ng Espiritu ng Antikristo. Narinig nyo na darating na ang Antikristo at narito na nga sa mundo. Mapapansin nyo dito na makikita nyo na unti-unti yung Mark of the Beast. Nagiging hayagan unti-unti sa live streaming, sa live concerts, sa mga branding ng mga sikat na tao. Marami pa po ang mga issues na nagbebenta ng kaluluwa para lang sumikat. So, dito natin mapapakita at mapapatunayan na paparating tayo doon sa tribulation. Ano sa tingin mo? Inihahanda na nga ba ang mundo sa papalapit na Great Tribulation? Let me no, in the comment section. Pandaraya ang unang gustong gawin ng demonyo at ng antikristo sa mga tao. Deception. Agawin ang tao sa pandaraya ng mga bagay na ipapakita at nakukuhumaling upang ilayo ang tao sa Diyos. John chapter 8 verse 44. Ang diablo ang iyong ama. At kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa niyo. Siya ay mamamatay tao mula pa sa pasimula. At ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya. At siya ang pinagmulan ng lahat ng kasinungalingan. Doon pa lang sa Garden of Eden nangyari na po ito. Nung si Jesus po ay nagfasting ng 40 days and 40 nights, siya po ay tinukso pandaraya ang gagawin ng Antikristo. Gagawa siya ng mga kababalaghan, mga bagay na hindi pa nakikita sa panahon natin kaya marami po ang madadaya at lalayo sa Diyos. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 hanggang 4. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hangga't hindi pa nagsisimula ang huling paghimagsik ng mga tao sa Diyos at hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at tinuturing ng Diyos ng mga tao at itataas ang sarili sa lahat ng mga ito. Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal sarili bilang Diyos. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na kung ano ang gagawin niya para makuha niya mga tao nagagawa siya ng mga bagay na paglapastangan sa Panginoon. Dahil sa panahon natin makikita natin na naunti-unti na nagiging normal ang ginagawa ng mga tao na paglapastangan sa Diyos. At ganito rin gagawin ng demonyo at ng Antikristo sa Great Tribulation para makuha niya mga tao. Kasi ang Antikristo magsasalita siya ng kasamaan laban sa Diyos. Gagawin niyang masama ang Diyos at marami ang magagalit sa Diyos. Nakikita mo na ba ang mga pangyayaring ito sa panahon natin? Marami ang magagalit sa Diyos dahil ginagawa ng Antikristo na maging masama ang Diyos. Marami ang may ayaw sa Diyos kasi ito yung spirito ng Antikristo. Ang kasalanan, ay unti-unting nagiging normal. Kung nakikita mo na ito, means patunay na umiira lang spirito ng Antikristo. Totoo ang sinasabi ng Biblia na nandadaya ang Antikristo. Hindi lang to pinapansin ng tao sapagkat hindi nakikita ang Espiritu. Pero umiiral ito sa panahon natin at sa buong mundo na ang kanyang pandaraya ay marami na ang nadidisip. Marami nang tumatalikod sa Diyos, marami ang may galit sa Diyos. Dahil ang nasa likod nito ay si Satanas at ang Antikristo. Dahil tatanggalin niya ang fokus ng tao para mawala sa Diyos. Revelation chapter 13 verse 6 Nagsalita siya ng kalapastangan ng laban sa Diyos, laban sa pangalan ng Diyos, sa kanyang tahanan at sa lahat na nakartera sa langit. Hinayaan din ang halimaw na makipaglaban at talunin ang mga pinabanal ng Diyos at binigyan din siya ng kapangyarihang maghari sa lahat ng tao sa mundo, anumang angkan, lahi, wika at bansa. Sasambahin siya ng lahat ng tao sa mundo na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. Bago pa ng mundo, ang mga pangalan nila ay hindi na nakasulat sa aklat na ito na hawak ng tupang pinatay. Kayong nakikinig, pag-isipan niyong mabuti ang mga bagay na ito isa pang pwedeng gawin ng Antikristo para makuha niya ang tao sa mga material na bagay. Material things. Kung isipin natin sino ang may ayaw sa masaganang buhay, ayaw sa maraming pera para makabili ng pangangailangan, gagamitin kasi ito ng kaaway upang iligaw ang tao. Revelation chapter 13 verse 7 at ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Makikita nyo na na marami nang nabubudol sa pagbili kahit hindi kailangan. Sa panahon natin, nagiging shadow ito doon sa Great Tribulation. Tama ba? Kasi gagamitin ng kaaway ang mga material na bagay upang dayain ng tao. Ito ang magiging dahilan din bakit magpapalagay sila ng Mark of the Beast. Kasi gusto nila ang mga bagay na material na kabighabighani sa kanila at dito sila dadayain. Pwede rin nating isipin sa mga bagay na sinasamba ng tao. Hindi lang ribulto ang sinasamba ng tao, kundi paghanga sa kapwa tao. Alam natin na grabe mag-admire ang tao sa mga kapwa nila tao. Sa mga sikat, mayayaman, political leader, religious leader, sa mga famous, sa mga motivational speaker. At dito rin pwedeng gawin ng kaawit ng Antikristo na dayain ng tao. Dahil marami ang tao na humahanga sa kapwa-tao, marami ang fumafollow, nagiging obsession to ng maraming tao sa panahon natin. Dahil sa pag-admire, ang obsession ay hindi galing sa Diyos. Ito ay galing sa kaaway. Ang Antikristo rin kasi ay magiging famous kasi marami siyang madadaya. Dahil ang tao grabe pa mag-follow sa kapwa-tao. Sa tingin mo kapatid, Ready na ba ang mundo sa paglitaw ng Antikristo? At ready na rin ba ang sanlibutan para sa Mark of the Beast? Nangyayari na ba ito sa panahon natin na marami ang sumusunod sa kapwa tao at marami ang tumatalikod sa Diyos? Marami ang mas pinipili na gumawa ng kasalanan at mali kaysa lumapit sa Diyos. Dito mo mapapansin ang, ang pagkilos ng Antikristo. Simple lang, dadayain kanya para hindi ka makapanalangin. Tatanungin kita Nakakapanalangin ka pa ba? Natanungin kita kung nakapagbasa ka pa ba ng Bible? Nakapag-meditate ka pa ba ng Word of God? Nakakatend ka pa ba sa church? Nakakapunta ka pa ba sa mga small group Bible study? Sa mga fellowship ng mga Christians? O mas pinipili mo na umalis, manood ng mga bagay na napakalayo sa realidad ng buhay at naaagaw yung attention mo para makalapit sa Diyos? Kung yan ang nangyayari po sa panahon natin, ibig sabihin marami na siyang dinadaya. Marami na po ang nahuhulog sa deception ng Antikristo. Yan yung sinasabi ng Revelation chapter 13 verse 14. At dahil sa mga himalang ito, pinagawa sa kanya ng unang halimaw na linilangin niya ang mga tao. Samot saring pandaraya ang gagawin ng kaaway para ilaglag ang tao at layo sa Diyos. Yan ang gagawin ni Satanas at ng Antikristo. Ito ang layunin ng videong ito kung bakit ko ginawa. Kung ikaw man ay dinadaya na ng kaaway, gusto ng Diyos na umalis tayo doon sa deception ng kaaway. Kung ikaw ay matagal na wala sa paglilingkod sa Panginoon, gusto ng Diyos na bumalik tayo. Marami ang nanonood ng videong ito upang makakuha ng impormasyon at umaasang mabago at matulungan ng salita ng Diyos. Pero marami rin ang nanonood dito upang pamaliin ang salita ng Diyos. At nais ng Panginoon na matransform ka, mabago ka kapatid. Nais ng Panginoon na tanggapin mo siya bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Dahil ang gusto ng Panginoon, yung pag-ibig ay umiral. Hindi galit, hindi inggit, kundi pagmamahal. Kung kinakausap ka ng Panginoon sa oras na ito at kung dinala ka ng Diyos para mapakinggan ang aral na ito, hindi po aksidente ito. Nais ng Diyos na tanggapin mo siya bilang tagapagligtas ng iyong buhay. Tayo manumbalik sa Diyos. Tayo manalangin, pikit niyo po ang mga mata. Panginoon, salamat sa inyong salita na nagbibigay ng kaalaman. Matransform ng buhay. Nagbabago, Panginoon, sa mga tao. Salamat sa dakilang pag-ibig ninyo. Inatanggap ko po kayo bilang Diyos na pagligtas na aking buhay, Panginoong Yesus. Pinagsisisihan ko ang mga nagawa kong mali at kasalanan. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Sa oras pong ito, ako ay nagiging totoo sa harapan ninyo. Paghariyan niyo aking puso isipan. Magrap ko ang kalooban ninyo sa tulong ng salita ng Diyos at sa gabay ng banal na Espiritu. Aming Diyos Ama na dyan sa trono, salamat po sa dakilang pag-ibig niyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, nais kong magpasalamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Magamit natin mga bagay na ito para sa ikalalarim ng ating pananampalataya. Sinasaway ko ng mga Espiritu ng Antikristo at mga bagay na hindi galing sa Diyos upang madisip ka in the mighty name of Jesus. Salamat ulit kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, kung bago ka pa lang sa Facebook page natin, like and follow nyo po. At kung nakapunta ka sa YouTube channel, subscribe po pa kayo at hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito po ang likod, Pastor Gabueno. God bless you po.